Hello guys, no, naglagay kami ng kisame. May nakita kami isang pugad ng maya. Akala namin wala nang laman pero may mga anak na pala ito. So akala namin dalawang piraso lang. Pero nung tiningnan namin ng maigi, tatlong piraso pala ito. Ito guys, oh. So safe na safe siya sana sila dito, kaya lang ginagawa namin ng kisame, so mamatay sila dito pag hindi namin inilipat ang kanilang pugad. So yan, kinuha na namin sa sulok. Diyan lagay ng kanyang ina. Ayan o, tatlong piraso pala oh. Ayan. Siguro gutom na yun kasi simula nung umaga nagtrabaho kami, hindi na napunta ng kanyang ina kasi parang natakot siguro. So iniisip namin na ilipat doon sa ibabaw ng pintuan sa kusina doon. So para maging safety siya kasi hindi pa malagyan ng kisame sa labas. Yan. So mga a months pa guro bago malagyan ng kisame. Kaya doon namin nilagay. So doon siya galing oh. Ayan sa loob. So safety siya kasi hindi maulanan, hindi rin maarawan, kaya lang mamatay lang dito pag hindi namin nilipat eh. So ayan guys, try namin nilagay sa babaw ng pintuan. Ayan. Pero nang hindi kami kumbinsido guys, hindi kami kontento kasi parang mahulog sila. So nilipat naman namin ulit sa may canopy. Tsaka nilagyan namin ng pirasong hardiflex para hindi siya maulanan. Yan. So safety na safe sila dyan guys. So sana wag lang magalit ang ina ng mga ibon na yan. Kasi nga sinalban pa namin yung kanyang mga anak instead na huliin o papatayin. Yan. Nilagay naman namin sa safety kasi nga pag hindi namin kinuha doon sa original na pugad niya, mamatay talaga doon pag once na takpan ng kisame. So hanggang dito na lang guys. I hope na nag-enjoy kayo. Salamat sa panonood. Bye.